Lumaban po siya ng Lumaban po siya ng apat na araw. After that po, nawala na. Hindi na, hindi talaga kinaya.
Hindi napigilang maging emosyonal ni Mark nang sariwain nito muli ang alaala ng kanyang yumaong kapatid.
Isang lesson na lang din po siguro para sa atin. Don't drink and drive. Yun na po talaga yung
Oktubre twenty-five taong kasalukuyan, nasawi ang kanyang kapatid.
twenty-five po. Pauwi po sila, galing sila ng junction sa Marcos Highway. Uwi sila ng Badiwan at Dafang Tuba. Nagulat na lang daw po yung kasama ko, ay kasama niya, bigla daw po siyang umovertake, pero yung pag-overtake niya sa kasamahan niya, nakayuko na po siya. Sinalpok niya po yung uh, poste ng directory signage.
Bagamat naghihinagpis ito, mas lamang pa rin ang aral na babaunin ng pamilya matapos ang madilim na yugto.
Lumaban po siya ng lumaban po siya ng apat na araw. Isang lesson na lang din po siguro para sa atin. Don't drink and drive. Yun na po talaga yung pinaka dapat pumasok sa isip ko. Magpasundo na lang po tayo. Kasi ang hirap po mawalan ng mahal sa buhay.
Hindi lamang kapatid ni Kevin ang nabibiktima ng insidente sa kalsada, maging ang traffic enforcer gaya ni Joey nasangkot na rin sa aksidente.
Seven years ago, I was assisting a uh, caravan of the provincial government. So, isa sa ko sa mga escort. And then, uh, that area, yung pinirikan natin ng kandila, doon ako nabangga mismo. I was riding my motorcycle. That helmet was the one who saved my life. Nung nakita ko yung after the crash, nung nakita ko yung uh, helmet ko, totally it was coming at my left side.
Sila Joey at kapatid ni Kevin ay kabilang sa mga lumulobong bilang ng mga biktima ng road crash sa bansa. Sa Pilipinas, labing dalawang libo ang namamatay dahil sa road crash kada taon. Kabilang rin ito sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipinong may edad kinse hanggang twenty-nine anyos, ayon sa World Health Organization. Sa Cordillera, sumampa na sa siyam na daan at walumput apat ang naitalang kaso ng vehicular traffic incident. Sa bilang na ito, higit sa isang daan ang binawian ng buhay. Mas mataas ito kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon na may siyam na daan at animnapu't walong kaso lamang.
Isa sa mga nakikitang rason ng Move as One Coalition, isang community organization, sa paglobo ng bilang ng road crash incident sa bansa ay ang mga programang nagpapabilis sa galaw ng trapiko kumpara sa kapakanan ng publiko.
Two organizations uh, that advocate for a safer, more inclusive, and more people-centered transportation system in the Philippines, designed to prioritize vehicle speed over people's wel- welfare. Nakamamatay po at hindi makatao ang ating mga kalsada. Our street, our streets bring both imminent and slow death. Imminent po because our infrastructure is designed to prioritize vehicle speed over people's wel- welfare. Taon-taon na lamang po, libo-libong mga Pilipino ang namamatay o nai-injure sa ating mga kalsada.
Sa Senate hearing na isinagawa noong October twenty-eight, ipinanawagan ng grupo
Kasi the zero balance billing as social constituents, pag pumunta sila sa D O H, wala silang babayaran.
Sa mga low-hanging, low-hanging fruits, if we want to, we need to fund ASAP, the implementation of the P R S A P, the, our Public Road Safety Action Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight.
ang mas ligtas na kalsada.
Let us allocate funding and enforce its provisions to reduce road deaths and injuries, ensuring that road safety is treated as a national and public health priority.
Sa huli, bukod sa disiplina sa kalsada, ang panawagang pagbibigay prioridad din sa kapakanan ng publiko na gumagamit ng kalsada. Samantala, noong November sixteen, nagtirik ng kandila at nag-alay ng dasal ang mga kinatawan ng D O T R, L T O, L T F R B, P N P Cordillera sa Kilometer six sa La Trinidad, Benguet. Ito'y sa paggunita nila ng National Day of Remembrance for Road Crash Victims and their Families. Jose Robert Inventor, R N G News.